Happy Fiesta, Mother of Perpetual Help, Bachao, Catmon Daan, Catmon, Cebu.
Fiesta.
Fiesta ngayon sa lugar nila Mama. Of course, pupunta kami.
Kami.
Umaga pa lang, nag-ready ng lahat.
Isa
Isa sa excited itong Bus T J. Siyempre lang, sa year lang ito, kaya hindi talaga pwede na hindi kami pupunta.
one
May handaan man o wala.
eight
Itong sina Cynthia and Topher, hindi sila makapunta kasi may event sila mamayang gabi.
I
Ay, gusto man nila pero hindi pwede dahil natunog yung date ng event nila sa fiesta.
Ta
Kaya ayaw nilang mabitaw-bitawan itong Bus Ting Ting.
Ak
Akala mo naman ilang araw kaming mawawala.
Ma
May miss daw nila. Gawa kayo ng inyo, uy! May pina-request pa itong mama ko na early lang daw mimugikan kasi gusto nila maligo ng dagat muna. Gituli kasi si Kintoy so kailangan niya iligo yung notch niya sa tubig dagat para mahimasmasan.
Himasmasan.
Ano, lasing lang yung notch? Hoy! Pagkadating namin, dumiretso na kami dito sa bahay ng kapatid ni mama para manghiram ng plato at kutsara na gagamitin.
Han
Then pumunta na kami dito sa malapitang beach resort sa Ocean View.
O
Okay naman dito, five hundred yung cottage nila.
May Ay
seven hundred fifty din. Ayan, may baby nang excited na maligo.
Go
Pero bago maligo, hinahanda na ni Maeps yung breakfast namin.
Bumili
Kami ng fried chicken for breakfast kasi hapon pa maluto yung lechon.
Hindi
Hindi na talaga mapigilan ng mga bata, atat na atat na talagang maligo.
It
Itong Bus T J, ang saya-saya niya.
But
Buti na lang andito si Papa Lolo. O diba, parang uod lang nagsiswimming si Kuya Jai Jai.
Nakakatuwa.
Pero okay lang, at least malapit na siyang matuto. Mas marunong pa nga siyang lumangoy kaysa sa akin. O diba, tingnan nyo, ang cute. Andito din sina Dada at Tita Mau Mau para umalalay kay Boss Tingting.
Na
Nakakatuwa kasi eager na din siyang matutong lumangoy.
Mar
Marunong na nga siyang maglakad sa tubig mag-isa, ayaw na nga magpahawak.
Mabut
Buti nga at andito si Papa Lolo para mag-guide sa kanya.
Nakakatuwa
Nakakatuwa at ang kulit-kulit na bata. And this time kailangan ng umahon kasi giniginaw na itong baby.
At
Nagsimula na ring umulan. Oh, pak! Tingnan niyo si Madam, hindi halatang napagod sa kakasunod kay Boss T J. Pero okay lang, minsan lang naman ito. Hindi na ako naligo, hindi ako nakadala ng outfit. At dahil nagutom, oh, snack muna tayo.
Pagkatapos maligo ng mga bata, after lunch, pumunta na kami dito sa bahay ng kapatid ni Mama.
First
Bahay pa lang to, charot. So dito na kami mag-lunch. Saktong-sakto at luto na yung handa nila.
Grabe.
Grabe, ang sasarap. Ang dami kong nakain.
Sa
Salamat Nanay and Kuya Richard. Pagkatapos namin kumain, ito relax muna kami and nagchikahan and nag-inuman.
Et And
O diba, parang nagmi-meeting lang. Kami yung nauna, hindi pa daw dumating yung mga bisita nila, mamayang hapon pa daw.
Pag
Pagkatapos ng chikahan, pumunta na kami dito sa chapel nila para magdagkot.
Kot
Syempre, para magpasalamat sa mga grasyang bigay ng Panginoon. Hindi pa maraming tao kasi mamaya pa yung prosesyon ng inahan sa kanunay panabang.
Hindi Nang
May disco din sila mamaya. Grabe yung bustingting oh, hindi talaga paawat sa kakatakbo niya.
Gusto Grabe.
Gusto niya talaga kunin yung bola. Grabe, lakas tumakbo, natakot ako baka madapa.
Na
Damay patuloy itong tita Maumaw niya sa kakahabol niya. Pinagpawisan sa kakahabol. Pagkatapos namin sa chapel, pupunta na kami sa pangalawa at pangatlong bahay.
Bell
Kapatid din ni Mama yung nandito at mga pamangkin, mga kaibigan at kapamilya.
Mga
Ito, kain na naman kami.
Pero Pero
Pero onti lang kasi medyo busog na eh. Pero in fairness, ang sarap ng lechon nila. Grabe.
Maraming
Maraming salamat po sa inyo nanay at mga pinsan.
So, kain na muna ako ng lechon. Thank you. Bye!